Anong ganap sa mundo ng showbiz? Itsura ng panty at crop top lang na itim ang suot ni Heart Evangelista sa tabing dagat. Pero ibang-iba ang dating sa mga netizen. Kaloka na kahit anong isuot ni Heart ay pinagkakaguluhan. At ang mas nakakaloka, ang mga kapwa niya babae ang nababaliw sa mga paandar niya. Hindi masyadong makomento ang mga barako sa Instagram ni Heart, dahil baka takot sila sa jowa nitong si Governor Chiz Escudero. Aba, mahirap nga naman na baka ipahanap sila ng gobernador kapag may nasabi silang malaswa sa misis nito. So mas marami talagang mensahe at komento ang mga babae sa halos lahat ng post ni Heart. At karamihan sa kanila, puro papuri, at may kasama ring inggit. Ang dami ngang nagsasabi na gusto nilang magpatapak kay Heart, dahil sa kakaibang kaseksihan, kagandahan at kasosyalan nito. Well, nakakabilib naman talaga ang fashion sense ni Heart, na kahit ang mga simpleng kasuotan, nagagawa niyang pagandahin, depende sa pagi style niya, at pagi emote sa harap ng kamera. Kaya kahit ang mga kapwa niya artista, napapa-woot-woot, pak na pak sa kanya. At hirit nga nila, forever kikay idol nga raw nila si Heart. Anong masasabi mo sa balitang ito?